Ganito po yung pag-tester ma'am sa thermostat. Ito yung mismong thermostat niya. Ito yung paa, magkabilaan. Ang gawin mo lang, kunin lang natin yung tinatawag na continuity. So yung test probe niya, magkabilaan. Oh. Kailan mayroon po siyang continuity, ayan oh, tumutunog. Kung ang gamit mo naman ay analog tester, mayroon siyang palo na nangyayari. Ngayon yung sa'yo, pag i-test mo yan, kasi nakaangat na yung reset button niya, nakaangat na, nakita ko sa video mo. Testing mo yan kung mayroong continuity. Yan o. Meron to.